Oh, pakapin kay daghan na kanahon na palit.
Uy, kadaghang salamat.
Ale, day.
Mm, pakapin daw, pakapin, pakapin.
Ah, ya, ay palihog ko day.
Pakapin ni pubayad kay nagpakapin man.
two, four, dili. two, four, six, eight, ten.
Four, six.
Mm, pare sa kape.
Kapin katong tulo. Salamat. Salamat kay Blake.
Apil na to Piruel.
Ay!
Sweet gyud kaayo ni sila oy.
Ay, giorderan mag-ukoday o kadanay ga-blessing parina ato day.
Og ang imong anak ang masawa di magmahay. Manglitson sa buntag, mamasahiro ini gabi eh.
Ah, binuang.
Mamana pa gyud ini kakadlawon.
<laughs>
Ah.
Panaon imong anak. <laughs> Ay, ay, ay.
Ay!
Budbud, budbud, budbud.
Kabuan.
Shout out mo diha kay order og budbud na ni nanay oh.
Oh, la.
Perfect kada kog halin sa tangad gyud oh, inibot sa tunga oh.
<laughs> Wag ito mana gitu. Umagang kay ganda. Uy, managmao boss?
Mana bos, mana?
Ha?
Mana? Tapos na.
Mana, unya na pala yung kaduha. <laughs> Bawal, bawal, bawal. Ah, meron tayong eight heads today mga boss. Yan. Anim this morning ha, dalawa this afternoon po. Yan, nakaahon na pick up ng alas nuwebe. Meron tayong i-deliver sa tag sa Tagbilaran saka sa Panglao Island. So, tayo ay magbalot na. Hmm. Alas nuwebe, pick up. Boss, mahal ka boss?
Tapos na.
Ha?
Tapos na.
Saan man kaga? Palod na pagka para sa cutter?
Di nag-post ko kan reels.
Pa.
No. Ano yun?
Ma.
Maningkamot kita gyud.
Papa.
Oh.
Kita ko mubig sa kamutagan ko.
Unsay big nga truck?
Tato tagat ba? Tato white ba? Na naper.
Ah, kidnapper?
O tato white sa mutagan, tato din po.
Ah, makamudagan.
Padong sa truck.
Bye.
Hmm, sabay.
Ah, abi padong sa truck.
Ayo atuon sa noy, bad na. Mudagan ka padong sabay, dili padong sa truck. Mhm. Di pa o yung pahay man. Eh, eh abrera ni kay tanglad
Ay, ito ito.
Itoy oh.
bali four.
Itoy paggamay, pagdako iro.
Ay, kande?
Bali fourteen kilos.
Oo.
Unsa man dala nimo?
Budbod. Init mo ning budbod.
Oh, dali na.
Ako no. Uy, bingkay pares to eh.
Wala mo.
<laughs>
Be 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 be. Init ba?
Saman mo aning budbod.
Uy,
Init pa.
Init boss.
bago mo ka na mahaw, bago mo ka na mahaw, boss. Mangil na magkag-init.
Di snacks ba snacks?
<laughs>
<laughs> Ay, agayan yung ba magimo mo vlogger, mag-vlogger mo ba?
Oh, ano na.
Uh, shout out imong mga imong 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 mga boy mga boyfriends.
Mm, shout out yung mga suki. Ah, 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 ah.
Hi!
Budbod, ocho.
Oo, sakto.
Oh, sige, dada, sukli, dos. Pila na to?
Oo.
Uh, sige.
Budbud, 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 budbud.
Oh, pakapin kay daghan na ka na napalit.
Uy, kadaghang salamat.
Ale, day. Ah, da, ay palihog ko day.
Mm, pakapin daw, pakapin, pakapin. Pakapin ni pagbayad kay nagpakapin man.
Two, four, dili. Two, four, six, eight, ten.
Four, six.
Mm, pare sa kape.
Pakapin katong tulo. Salamat. Salamat kay Blake.
Apil na tapiruel.
Ay!
Sweet gyud kaayo ni sila oy.
Ay, giorderan magukoday o kananay gablessing parina ato day.
Og ang imong anak ang masawa di magmahay. Manglitson sa buntag, mamasahiro ini ka gabi eh.
Ah, binuang.
Mamana pa yun ini kakadlawon.
<laughs>
Ah.
Panaon imong anak. <laughs> Ay, ay, ay.
Ano mo?
Budbud, budbud, budbud.
Kabuang.
Shout out mo diha kay order og budbud na ni nanay oh.
Oh, la.
Perfect kada kog halin sa tangad gyud oh, inibot sa tunga oh. Happy na Valentine's, brother.
<laughs> Buang gitu mana gitu.
Happy na Valentine's. Ano na na.
Oh, hindi ay sira lang. Layo tag biyahe. Bound to Panglao, Blue Water. Katay this afternoon mga boss. So this afternoon mga boss, naging sampu po yung ating order po lahat. Yung mga nag-additional po. Bali ten pieces today mga boss, and uh, dalawang belly. And, uh, doon yung iba doon sa katayan dahil katay kami para sa labing dalawang order bukas. Wala nga pala kaming buak siak today and uh, tomorrow. Dahil kinulang kami sa kasamahan po. Medyo laspag na ako kapag pag, kapag uh, may ilalagay pa tayong tauhan doon sa tindahan. Laspag na ako dahil maaga kami bukas. So next week na lang yung ating buak siak. Dahil maaga rin kami bukas biyaheng Sagbayan para bumili ng litsunin dahil kinulang po tayo. Wala kasi nakabiyahe ngayon mga boss dahil hindi makakuha ng certificate ng M A O sa bawat probinsya, lalo na doon sa affected area sa Ubay, Carmen, Batuan, Sierra Bullones. May mga checkpoint doon. Hindi ka maka ano po, daan kapag wala kang certificate. Walang magre-release ng certificate dahil walang ano po, opisina. Kaya ako na lang yung tatakbo sa Sagbayan. Wala namang mga ano doon mga boss, uh, checkpoint dahil uh, wala pa hong cases ng A S F doon. So maaga kami ni Jinad bukas sa Sagbayan, Bohol. So natapos na yung katayan mga boss for tomorrow's order. Uh, start na rin magbalot kapag deliver na.
Nayate na. Last!
Deliver na ni Omar, yung native. Bossing, Boss Warren. Kanya yung native na yan. Bound to Luway.
Wag ko.
Oy, nangin na scatter na yun, ads.
Ay, pag.
Tigilan, tigilan na, tigilan. Walang magandang ano yan. Hmm.
Walang magandang mapala niyan.
Bad na, bad. Ayaw mo, wag kayong tutulad kay ano mga boss, Yunads, scatter. Buti na lang.
Sige, grass cutter.
<laughs> Buti na lang si Kaki. Loy, buti na lang wala kang ano, cellphone.
Impas.
Hmm?
Impas na.
four four nine.
Mhm.
Pagdukin natin to.
Ha. Bagdoki na dito. <laughs> Vamos, vamos, vamos.
Ano, ano?
Another one. So, panglaw na naman mga boss. Iputos na kay kadali ka. <laughs>
Kapag deliver, wala mo, iputos na ako.
Okay, uh, last deliver sa kahaponon.
Pakibalot lang po.
Mao ni siya.
Isa na lang yung umiikot mga boss. And uh, ako'y aalis na rin. So, si Tulindoy uh, dadaan dito later para siya na lang yung magdala ng uh, chinso sa kanyang ama. Dahil kailangan ko nang umattend ng ano po, monthly meeting sa aming uh, asosasyon doon sa tindahan. Na diretso na rin ako sa tennis court mga boss dahil uh, meron pong ano po, event. And uh, yung litson na yan isa, isa na yan sa kakainin doon sa tennis court. And uh, pasensya, pasensya na sa mga ano po, regular customer namin na pumupunta doon sa Baluarte para sa aming uh, buak siak chopper kilo. Uh, next week na mga boss. Dahil medyo naalanganin kami sa panahon, sa oras. So bukas, meron tayong eleven to twelve heads. And uh, hindi namin inasahan na umabot ng ten heads today. Kasi yung nakabook dun, nakabook dun is sa uh, seven to eight lang sana. Pero umabot tayo ng sampu. Uh, maraming salamat naman dahil ano po, pang-cover niyan sa mga nagdaang araw na dalawa lang yung order, tatlo. Ngayon maabot ng uh, ano po, sampu. Ano, bukas mahigit sampu. So till next video mga boss, ang isang uh, masaganang masaganang pamumuhay po. Paalam.